Live ba yan?
<laughs>
Live?
Pass! Pass sa video, pass.
Live. Ay, live.
Ako na lang uulit. Hindi na uso yung date-date.
Say it again.
Wala daw kwenta yon.
Wala akong sinasabi ha.
Check-in agad.
Sige na. Ano sabi mo?
<laughs> Natakot?
<laughs>
Oh, asa na? Asa na?
Hi, Tito Jun.
Ay, pa kumuha eh. Ako yung naigat na sa ano.
Si JM ang pogi, oh.
Wala.
Pogi.
Oy, wala na ako
Tinawagan pala eh.
Pogi daw po.
iniinom, oh. Oh.
Ha?
Oy.
Kukuha kita, oh. Kukuha kita.
Puta, tinataob ko na rin. Wala na ako iniinom eh. Tinataob ko na. Oh, puta. Tatawag na ako ng tricycle.
Wala na palang ininom JM eh.
Sabado bukas.
Kumuha ka. Ayun.
Wala na ako. Wala ako.
Pagbukas mo.
Tatawag ako ng tricycle.
Ay, kukuha kita, oh.
Ang gagawin ko.
Kukuha kita.
Kaya, wala. Yung gitna ko, JM, yung gitna kunin mo.
Uuwi na ako.
Yung gitna.
Eh, wala mainom eh.
Yung gitna, huwag ka kuha sa gilid.
Ang gusto ko yung hard talaga.
Ha?
Yung sawa na ako dyan sa ano yan.
Ba, huwag sa kumpare na kay mami mo.
Ah, puro local.
Ang beer niya.
Baka bilang ka ng gin yan eh.
Wala kwentang inumin, hindi ako nalalasing.
Eh, bata pa yan. Kayo pwede na kasi kayo eh, kayo 20 plus na kayo.
Wala.
Kayo graduate na.
Buksan mo na, ikaw naman.
Ah, pare, idol. Idol.
Ikaw graduate ka na. Ito, tatrabaho na to.
Yeah, kuya, bitang.
Si JM graduate na rin. Eh, nag-aaral.
Pambukas lang eh. 30 lang ako, 30.
Wala yung gunting.
Wala.
30. Ere, JM, ako na.
JM!
Ano?
Ano sabi mo?
Kaya nga ni James ang ipin yan eh.
Hi.
Ano, ulitin mo, ulitin mo.
Pakiulit, pakiulit.
Ulitin mo, wala bang date-date?
Pakiulit.
Wala, wala.
Walang date-date? Ano?
Pasok ka, pasok ka agad.
Check-in agad.
Quickie.
Mahal yun.
Ayaw niya ng quickie.
Ay, 1, 2, 3, 1, 2, 3, tapos.
Wala daw 3 minutes quickie.
Puta na, mas mabilis pa yun sa quickie eh.
1, 2, 3, tapos.
1, 2, 3, tapos.
Wala kay quickie.
Tanga na quickie nga eh. 1, 2, 3, tapos. 1, 2, 3, pok, sabog. Sabog agad.
Ay, napakabilis naman nun.
Wala nga. JM, totoo ba yun? Baka yabang lang yun na walang date-date.
Parang naman kolehiyo mo nun.
Check-in agad. Baka yabang lang yun.
Alam mo yung kolehiyo, pagkatapos ay
Paano akong
Baka
nalalaglag sa gilid.
makikipag-date? Wala nga.
Ah.
wala naman chinecheck.
Ano, pakulit, pakulit. Ano? Ano malinaw?
<laughs>
Wala, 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 wala i-date kasi walang ano,
Ayo.
Walang budget.
Ano?
walang girlfriend.
Wala daw chicks, kaya walang budget
Walang girlfriend.
Ah.
daw.
Sinungaling dito eh. <laughs> Kanina eh.
Samantalang kanina eh, kaya lakas-lakas na sabi, anong date-date? Di uso sa akin yun. Check-in agad.
Wala akong sinasabi check-in eh.
Astig.
Ano alam mo daw bagahe? Check in. <laughs>
<laughs>
Tito Jun, may sinasabi si Tito Jun, may sinasabi si JM.
Ano?
Wala daw date-date sa kanya, di daw uso sa kanya yun.
Ah. Totoo ba? Totoo ba? Totoo?
Wala akong sinasabing ano, wala akong sinasabing check-in.
Oh, sinungaling!
Ano sinasabi ko?
Sinungaling! <laughs>
Ano sinasabi ko?
Ano?
Wala nang date-date. Wala akong sinasabing check-in agad.
Ah, nagpapalusot pa.
Pero by IQOS din siya.
Pero IQOS din yun. Nagpapalusot pa.
Kasi ko ba?
Sino ba kasi nagsabi nun?
Siya. Si siya. JM. Kanina yung sinasabi eh, naka-video lang eh, nabago bigla.
Ay, interview yan. Parang AirPods, ilalabas mo sa case.
Buksan sa gantong kulay din.
Nabago bigla.
Na ano? Ang ate ko sa ano, device ko yan. Ay, yung susi.
Ba, si JM.
Hindi, may magdamag pa naman eh. Matutulog ka pa.
Nagagalit nga sa akin, hindi mo ako tumitigil.
Kasi ikaw. Ay, ano?
Pero hindi na ako nagbe-vape.
Hindi na pasok ka bukas?
Bawal nga daw.
Ah, bawal daw. Sabi ng girlfriend daw, bawal.
Sabi ng girlfriend, bawal daw.
<laughs> Sabi ng girlfriend?
Wala akong
Putang na yan. Pagka ako yun eh, papatunayan ko ano.
Masunurin. Mukha lang kasi mag-girlfriend.
induction
Para walang bawal.
Nung wala sa dati mo.
Ganito.
Wala ang daddy mo.
Lang siya.
Sinabing, bo, bo.
Sabi daw ng girlfriend, bawal.
Kaya walang burnt, ano, hindi siya mas
Pag sinabi, pag hindi mo po, bubuhusan ng tubig na malamig. <laughs>
<laughs> May yelo.
Ay, saan nakuha yung pag sabi, hubo, hubo.
<laughs>
Upo.
Yung buns kasi
Upo.
Upo, ikaw naman.
Upo daw po.
Eh, di ka naman sa ulo.
Iba naman yung upo.
Ah, hubo nga. Ang dinig ko eh, hubo.
dun sa eto, yung metal
Lasing na, lasing.
Jardine, totoo ba yun?
nandito sa doon.
Ang bastos niyo, ang bastos niyo.
Kaya ito, pag tinanggal mo, malinis siya. Walang linis-linis. Plug and play.
Patapos tatay, tahimik lang eh.
Basta ako, doon sa boarding house na
Madaling araw,
Ito,
natutulog ako.
sasabak ko para mag-drive ako.
tissue, oh.
Gabi na eh.
Kaya ngayon, dumadami kami namin.
Wala, lasing na, tatay.
Dati isang bote lang yun.
Basang-basa na eh, sabi mo.
Aba eh, napapadalas eh.
Ako rin eh. Nakakadalawang bote na ako ngayon eh.
Oh.
Dati kalahati lang ako.
Expander.
Jem, ano masabi mo?
Sulit din yung Wala, speechless.
Ah, ganun ba yun?
Hindi, padala daw siya ng pan-date niya.
Ah, oo nga, Tito Jun.
At saka ipadala din yung ide-date.
Padala mo raw.
Eh, wala naman palang na ide-date.
Ay, lang pala eh.
Eh, kanina eh, yabang-yabang, napakarami daw niyang, ano, hindi ko kailangan i-date.
Eh, baka naman nagre-reserve na Tito Jun doon sa US.
Ha?
Ah.
Nire-reserve.
Oo, nagre-reserve na.
Bakit?
Malapit na ito.
Ng ano, ng dilawang buhok.
Dilawang buhok.
Ano puro dilaw?
Oo.
Dilaw.
Ah, pare.
Oo,
Ano ba?
Sa air filter, alam ko, loose thread na.
Oo, oh, sige.
Kaya pag pinaandar mo, may tunog talaga.
<laughs>
ano yung ano ba yun?
Parang helicopter.
Mais ba yan?